Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Wyn wyn! Number one sa listahan nila. Kung saan to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So, syempre lahat tayo ay nag-aabang kung sino nga ba ang nangunguna, kung sino nga ba ang pumapangalawa, kung sino nga ba ang mga pasok sa top five. Kaya naman maraming nagme-message sa akin sa paglabas ng Missosology ng kanilang second hot picks. And then ito ang isa sa mga nagre-request sa akin. Sabi niya, Mama, uh, sabi niya, Mama Sam, naglabas na pala si Missosology ng hot pick nila. Your opinion on this, please. Ayan. So, hindi ko na babanggitin kung sino yung nag-message. Siyempre, private na natin siya. So, naiintindihan ko yung reaction ng iba, lalo na kapag nag-number one yung, yung manok ng kabila at hindi nag-number one yung manok nila. And then, naiintindihan ko din, ang lahat tayo ay may kanya-kanyang opinion, may kanya-kanyang nakikita. Hindi pare-parehas, iba-iba ang ating mga opinion pagdating dito. Pero dapat matuto tayong rumespeto kung ano ang naging desisyon ng bawat isa. So, sa hot picks ng Missosology, ang kanilang number one ay si Muntinlupa. Pangalawa naman si Laguna, pangatlo naman si Sultan Kudarat, pang-apat naman si Cebu City, panglima naman si Pasay. And then, kabilang dito, pang-anim ay si Quezon Province, and then Siniloan Laguna, Taguig, Baguio, at saka Tarlac. Mm-hmm. And then, sinundan to para sa number eleven spot, si Bohol, si Negros Occidental, si Iligan, si Ifugao. Number fifteen naman si Malay Aklan. Number sixteen naman si Oriental Mindoro, number seventeen naman si Isabela, number eighteen naman si Camiguin, and then number nineteen naman si Benguet at Iloilo ang kanilang twenty. Aha. So, top twenty yung pinili na Missosology. So, ako para sa akin, uh, nire-respeto ko kung ano ang nakikita nila at kung ano yung opinion nila sa bawat nilalabas nilang hot picks. So, ayan ang pili nila, ayan yung gusto nila, di ba? So, hindi naman ibig sabihin neto na nag-number one na ay winner na. Siguro, nakikita, nakikita nila kay Winwyn yung katangian, yung pagiging strong neto, yung pagiging consistent neto, yung galing ni Winwyn Marquez. Kahit din naman ako, nakikita ko rin naman yon. At hindi naman ako magtataka kung mapipili talaga si Winwyn sa mga hot picks na maging number one. So, paikot-ikot lang. Yung iba, ginagawa nila si Siniloan Laguna. Yung iba naman, nakikita nila si Ahtisa Manalo. Yung iba naman, ang nakikita nila si Taguig. So, depende sa sa organization, uh, depende sa admin, oho, na humahawak kung sino nga ba yung manok nila, kung sino nga ba yung nakikitaan nila ng potential. Missosology, syempre, isa to sa mga nire-respeto ko dahil kaibigan ko si Pawi. <laughs> Oo. So, si Pawi nga kapag naglalabas ako ng hot pick ko or naglalabas ako ng top ten ko, hindi niya ako pinakikialaman, di ba? Pero since na-request ninyo kung ano yung masasabi ko, well, ang masasabi ko naman, uh, sa mga napili niya, nakikita naman natin yung mga kandidatang to naglalaro talaga dito sa competition at hindi rin namang imposible, di ba? Na bigla sila mag-shine o bigla sa isa sa kanila ang manalo. Like example, si Muntinlupa, tulad nga ng sinabi ko, very consistent kasi si Winwyn Marquez dito sa competition at strong talaga siya at nakikitaan mo talaga na wow, magaling siya sa presentation, magaling siya sa styling. So lahat ng aspeto talagang pinag-aaralan niya ng maigi. Ganon din si Laguna. Si Laguna, kapag tinignan mo si Laguna, talagang masasabi mo, nako, baka siya ang maging next Miss Universe Philippines. Kasi yung height, yung body, plus nandoon na talaga yung styling niya, pasok talaga din talaga sa banga, di ba? Kung iisipin mo. And then, si Sultan Kudarat, kahit sabihin pa natin hindi naman siya napili doon sa ano, pero in terms of performance, ay talaga namang kumakabog ang Sultan Kudarat. And then, kahit naman si Cebu City, napapansin din naman natin na talagang sa mga baguhan, isa si Cebu City na masasabi mo na pwede talagang makapasok sa semifinals. At kung ang Missosology napili nila in top five, why not, di ba? Kasi nakikita naman natin na ang galing nito sa pasarela, ang galing ng mga eksena niya sa bawat uh, kat ano ngayon, laban, di ba? And then kahit naman si Pasay, ganun din. Si Pasay, magugulat ka kasi sobrang ganda, tapos panalo din yung height, and napapansin din talaga. So, wala akong masabi doon sa napili nilang top five, pero hindi ko kasi alam saan ba nila to pinagbasihan. Ito ba yung sa Runway Challenge or sa Boracay, o ito ba yung from the start until sa Boracay moment. So, doon ba nila talaga in-evaluate yung mga girls. Pero doon naman sa nakikita kong resulta ng evaluation nila, ay masasabi ko naman na kahit naman ako, napapansin ko rin naman talaga yung galing ng mga babaeng to. Sabi ko nga kahit sino ang mapili ng bawat uh, admin or kung sino man vlogger, from one to ten, pag pinasok nila yan sa one to ten nila, ibig sabihin nasa radar nila yan. And then kahit yung number ten ay pwedeng manalo, di ba? So, hindi naman porket nag-number one ka ay winner na kagad sa mga ano ha, sa mga hot picks. Pwedeng yes, pwedeng magkatotoo, pwede din namang hindi. Pero hindi kayo dapat maalarma at hindi rin kayo dapat mag-react ng bonggang-bongga na parang ano ba yan si Missosology, ah, biglang ni number one si Winwyn, eh, ang manok mo si, si Taguig o kaya si Ahtisa o kaya si Laguna o kaya si Siniloan Laguna. Pero hindi ibig sabihin nun na si Winwyn na ang mananalo. Ayun lang yung nararamdaman nila at nakikita nilang magaling sa mga babae na nakikita nila nagkukumpit dito. Para sa kanila yon. Pero huwag niyong kakalimutan, nung nakaraan taon nga eh, nag-number one sila, si, si Ahtisa sa lahat ng ano, sa lahat ng tawag dito, survey. Pero ang ending, di ba, naging second runner-up lang siya sa Miss Universe Philippines. So, depende kasi yan sa kandidata talaga. Pwedeng yung nasa top ten nila, yung number nine yung manalo, yung number eight yung manalo. Hindi naman porket nasa first, ayun na talaga. Hindi naman sila Madam Auring para mahulaan <laughs> nila yan ng tama. Pero, nandoon na respetuhin mo yung analysis nila, di ba? So, hindi mo kailangan mag-react ng bonggang-bongga sa mga nakikita ninyo dahil sa lahat ng ginagawa pa ngayon ng mga kandidata dito sa Miss Universe Philippines, to be honest, wala pang bearing yan para sa competition talaga. Ang real competition, doon lang may bearings pag nag-start na yung closed door interview, pag nag, ano na sila, tawag dito, nag-preliminary competition, swimsuit and evening gown. Ayun, doon ka tumutok. Tingnan mo kung sino yung magaling doon kasi kung sino yung top twenty doon, Ayun ang lalabas sa May two. Aha. So, yun yung dapat mong abangan. Pero dito sa mga hot pick, ayan yung parang nafe-feel lang ng mga vlogger o nafe-feel ng mga admin na mukhang ito ang mananalo. Mukhang siya ang magaling. Pero walang kinalaman yan sa resulta ng Miss Universe na mangyayari sa May two or wala yan kinalaman sa, sa performance ng mga girl. Kahit sabihin mo pa, ay naku, si Mama Sam ang mananalo ay ganito. Pero depende pa rin sa galawan ng mga kandidata. Yan lang yung nakikita nila. And then, malalaman natin yan kapag nag-close door interview na. Ako kasi, after ko kasi manood nung bagong ano ng runway ng, ng Miss Universe na ipinalabas nila sa Netflix, doon ko na-realize na hindi biro ang mga pinaglalabanan ng mga girls dito. And then, dapat natin maintindihan na ang labanang ito ay it's all about destiny ng girl. Maaaring, yes, swerte si Wyn wyn ngayon sa paglaban niya dito sa Miss Universe Philippines. Maaari din namang hindi. Maaaring ang swerte ay si Laguna o kaya isa sa mga baguhan. Pwede din naman si Ahtisa manalo. Depende yan sa laro ng kandidata, di ba? Kung tingin ninyo ay parang eto na ang umaarangkada, eh wala pa tayong kasiguraduhan dyan. Kasi talagang kailangan talaga pag-igihan ng bawat player or bawat kandidata ng Miss Universe Philippines ang laro nila. And then I think sa nakikita ko naman kay Wyn wyn, hindi naman imposible na biglang siya ang manalo. Kasi nakikita naman natin na talagang maayos ang laro ng isang Wyn wyn Marquez sa competition na to. Maaaring siya ang tanghaling Miss Universe Philippines naman talaga. But depende sa mangyayari, depende sa ipapakita niya, depende sa tawag ng panahon. So, yan. So, basta siguro ang the best na gawin natin yung bawat kandidata ninyo ay samahan ninyo ng dasal. Samahan ninyo ng, ng suporta na one hundred percent na hindi nyo naman kailangan makipag-away. Lagi ko nga sinasabi sa inyo, kung naniniwala kayo sa kandidata ninyo, eh bakit kayo kailangan maalarma? So, ibig sabihin, siya ang pwedeng tanghaling bagong Miss Universe Philippines kung talagang magaling ang kandidata mo at kaya niyang ipanalo ang competition na to. So, maraming kandidata. Maaaring hindi mo napapansin kung sino nga ba ang pwedeng mag-uwi, maaari din namang hindi. Pero dito sa nilabas ng Missosology, ayan yung kanilang desisyon, ayan yung analysis nila, eh, suporta. <coughs> Eh, respetohin na lang natin. Kaysa naman na mag magalit tayo at mag-react tayo. Di ba? So, yon. So, good luck. And then, I hope na sana si Winwyn Marquez ang mag-uwi ng corona ng Miss Universe Philippines. Kasi naman sa nakikita ko naman laban sa kanya ay talaga namang maayos at pinag-iigihan niya. So, depende na lang yon sa mga susunod na araw kung sino nga ba ang mag-uuwi ng corona. So, yan! So, maraming maraming salamat guys. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na ibinibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!